Na-experience nyo na po ba yung tipong uh, dalawa yung boss mo sa trabaho? Alam niyo yun, dalawa yung may-ari, magkaiba ng utos, minsan magkaiba ng values, naiipit ka kasi <laughs> syempre empleyado ka lang and all. Nakaka-stress, di po ba? Parang gusto mo mag-split na lang para mapagbigyan silang dalawa. Ganyan din po ang warning ni Jesus sa Matthew chapter six verse twenty-four, no one can serve two masters. Either you will hate the one and love the other, or you will be devoted to the one and despise the other. You cannot serve both God and money. Alam niyo, nung binabasa ko po ito, sabi ko parang may mali sa verse na to ha. Okay, pero kaya lang si Jesus nagsabi na to, hindi ito pwede magkamali. Bakit God and money, yung dalawang malakas sa puso natin? Ba't hindi God and Satan? Pag tinignan niyo po, ang pinakamalakas na kalaban ng Diyos sa ating puso, yung gustong umupo sa trono ng ating puso, ay hindi po si Satanas, kundi ang pagmamahal sa pera. Okay? Tingnan lang natin to, no? Ang tatlo lang po yung truth ko rito. Number one, the reality of being a slave. No one can serve two masters. Sabi ni Jesus, uh, walang exemption. Lahat tayo, we have a master. Whether you like it or not, meron kang sasambahin. Whether you like it or not, magiging alipin ka ng isa, okay? Ang master po ay nagdi-dictate ng priorities mo, decision mo, values natin. Kaya minsan yung warning ng mga online gambling, uh, gambling can be addictive. Hindi po totoo yun. You will be an addict, <laughs> okay? Pag sinimula mo magsugal, magiging addict ka. Kasi po, yun yung naging master mo. Kaya nga po minsan titignan mo, bakit bilyonaryo na sila, nagnanakaw pa rin sa kaban ng bayan? Wala ba silang uh, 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 kapasasaan o man term yun? Wala ba silang satisfaction? Wala po kasi alipin nga, insatiable. Sabi nga ng isang whistleblower, moderate nyo naman yung greed nyo. Hindi mamomoderate ang greed. Kasi slave sila, wala silang karapatang kumontra. Sabi sa Bible, the wages of sin is death. Ang hihinto lang po para tumigil ang kasalanan, ang pagiging alipin, ay pag namatay na ang tao. Kaya po yung alipin ng pera, alipin ng kapangyarihan, alipin ng kasamaan, illegal, immoral, death lang ang titigil dyan. Kaya kahit ilang po na sasakyan mo, hindi ka titigil. Number two, ang realidad ng loyalty. Either you will hate the one or you will be devoted to the other. So, hindi pwedeng equal ang love at devotion kapag dalawa ang master. Kapag hati ang puso mo, yung kantang sana, dalawa ang puso, may lagi ka may stress, mako-compromise ka, magkaka-guilt ka. Sinusubukan mong i-please si God saka yung pera, hindi ka mananalo. Isa lang ang pwede mong i-devote, either si God o yung pagmamahal mo sa pera. Paano maglalakad ang dalawa na magkaiba direksyon na sabay? Imposible. Tingnan mo yung oras mo, yung gastos mo, desisyon mo, yung values mo, kanino ka loyal. At lastly po, indulge me lang, ano, pangatlong puntos ko, ang desisyon ng paglilingkod. It's a decision. You cannot serve both God and money. Hindi ito option na pwedeng pagsabayin, kailangan mong mamili. You have to make a choice. Hindi po masama ang pera, it's the love of money that is the root of all evil. Pag ginawa mong master ang pera, doon ka talo. Maganda yung pera, alipin mo. Okay, turuan mo yung pera, magamit sa mabuti, magpaaral ka ng mahihirap, magpatayo ka ng mga nasalanta ng bagyo, gamitin mo yung pera mo as a congressman sa tamang papupuntahan. Then, pera is your slave. But once you become slave of money, yun po ang problema. You cannot serve to uh, both gods. Si God lang ang master natin na totoong nagmamahal sa'yo. So reflection lang po. Sino ba ang tunay na sinusunod mo? Si Lord ba o ang pera? Matthew six twenty-four, no one can serve two masters. Either you will hate the one and love the other, or you will be devoted to the one and despise the other. You cannot serve both God and money. Tayo manalangin, Panginoon, alam namin, Lord, madali itong sabihin, mahirap gawin. Pag nandyan ang temptasyon ng pera, madali kumita, may naiwan na wallet sa, sa dinadrive na sasakyan. Lord, napakadali, Lord, sambahin ng pera kasi ang dami namin pangailangan. Pero Lord, tanungin namin, magiging alipin kami na to. At darating ang time, kahit hindi na namin gusto, magnanakaw at magnanakaw pa rin kami. Kaya Lord, tulungan mo kami to serve you, na makita na you will never leave us nor, nor, nor forsake us. Sabi mo kahapon sa verse namin. Tulungan mo lang, Lord, ang mga nakikinig ngayon, na sambahin ka at wala nang iba. Dahil pag meron kaming Diyos, we have everything.
The Daily Brad Devotions.
In Jesus' name, amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.